Mismo ang mga analyst na nga mga tropa ang nagsabi na kung gusto ng Los Angeles Lakers na matupad ang kanilang pangarap na magkampiyon next season ay kailangan muna nga ng kanilang team na matalo ang Denver Nuggets. Nagkaroon na rin naman na nga sana ng chance ang Lakers na matalo ito sa nagdaang playoffs matapos silang maagang lumalamang palagi sa second half ng game, subalit sadyang kinakapos lamang nga sila sa dulo. Sa madaling salita, may kakayahan ang team na ito ng Lakers na talunin ang Nuggets sa isang seven game series. Ngunit kailangan nga nilang ma-figure out kung paano nila ito matatalo sa paggawa ng iba-ibang rotation at game plan. And as of now, ayon sa naging pahayag ni Coach J J Redick, isa sa mga naisip nitong paraan ang paggamit nila palagi sa seven-footer center na si Jaxson Hayes bilang pantapat kay Nikola Jokic. Yes mga tropa, bukod sa paggamit nila sa kanya bilang sentro, gagamitin rin naman nila ito bilang main defender ni Jokic sa tuwing magkakatapat sila. Well, malaki nga ang tiwala ni Redick na kaya nitong hindi gawing komportable si Jokic at kapag nagawa niya yan, magkakaroon sila ng mas mataas na chance na manalo laban dito sa Denver Nuggets. Samantala sa ibang balita mga tropa, tumanggi naman si Christian Brown na ibigay yung number zero kay Russell Westbrook. Matatandaan noon pa man sa O K C ay ginagamit na ni Russell Westbrook ang number zero at dito nga siya nakilala. Ngayon naman sa kanyang bagong team na Denver Nuggets, gagamitin niya sana muli ang number zero pero ito ay ginagamit na ni Christian Brown. Ayon sa informasyon, nilapitan ni Westbrook si Christian Brown patungkol dito sa kanyang planong makipagpalitan ng number pero tinanggihan siya ni Christian Brown at walang nagawa si Russell Westbrook at nakipag-switch na lang sa kanya ang rookie last season ng Nuggets na si Hunter Tyson para kahit papaano magamit naman ni Westbrook yung number four na ginagamit niya dati sa Wizards. Samantala, isa sa mga team na dapat bantayan sa Western Conference ngayong season ay ang Sacramento Kings na isa sa mga nagkaroon ng pinakamalaking pagbabago sa kanilang lineup. Ayon nga kay Domantas Sabonis, magiging malaking hamon sila para sa mga kalaban sa susunod na season sa offensive side dahil naitago ng Sacramento ang limang rotational players nila mula sa nakaraang season kasama na si Keegan Murray na patuloy na nag-i-improve. Dagdag pa rito ang pagdating ni DeMar DeRozan na may average na twenty-four points, five rebounds at five assists na tiyak na magdadala ng dagdag na lakas sa kanilang team. Ang Sacramento Kings ay mukhang kumpleto sa lineup sa mga posisyon. Si De'Aaron Fox ang kanilang pangunahing point guard, si Sabonis ang kanilang big man at si Malik Monk ang dapat sana'y naging sixth man of the year noong nakaraang season. Si Monk ay nagbibigay ng scoring punch mula sa bench habang si DeRozan ay magdadala ng expertise sa mid-range shooting na isang mahalagang aspeto ng kanilang offensive strategy. Ang Sacramento ay mayroon ding dalawang clutch players mula sa nakaraang season, si De'Aaron Fox at si DeMar DeRozan.
na parehong nangunguna sa mga clutch performance na nagpapataas ng kanilang tsansa sa playoffs. Gayunpaman, bagaman may magandang lineup sa papel, ang Sacramento Kings ay hindi pa rin magiging madali ang kanilang kampanya. Noong nakaraang taon, nasa top six sila sa lineup ngunit naapektuhan ng injury si Malik Monk sa huling bahagi ng season. Si DeRozan naman ay huling nakapasok sa playoffs noong twenty twenty-two. Ang pag-retain kay Monk ay isang malaking hakbang para sa koponan, ngunit kailangan nilang mapanatili ang kalusugan ng kanilang mga pangunahing manlalaro upang maging matagumpay ngayong season. Ano sa tingin nyo mga tropa? Kaya ba magkampiyon ngayon ng Sacramento Kings ngayong season? Pakikomento naman ating comment section.